Anong oras na wala pa rin si Y G ah.
Oo, kanina pa naglalabasan ng mga estudyante.
Ayun oh. Hoy, pag lumabas, huwag mo muna pansinin ah.
Oh.
Ay, ino. Dito ka, uy. Tumago ka, tumago ka, tumago ka, tumago ka. Sundan natin yan ah.
Ano, magmamadali ya.
Eh, sabi nga may aabangan daw sila eh.
Oo nga, tara.
Gago. Jericho! Sunduin natin si Y G. Puta, may nabasa ako sa Facebook niya. May aabangan daw sila.
Okay, tara, tara, bilisan natin.
Pinapatawag yung mga tropa niya.
Tara.
Tara, puta.
Baka mapahamak yun.
Asa yung susi ng motor?
Nandito na ito sa akin.
Bilisan mo. Putang ina talagang bata na yun. Di tayo mag-abang. Tingnan natin kung talagang totoo yung sinasabi ng tropa niya. May abangan daw sila eh.
Kaya nga.
Ayun o, sakto wala pa labasan. Hintayin natin dito.
Ito natin antayin.
Ito natin malalaman yan. Putang ina, nung oras na wala pa rin si Y G ah.
Oo, kanina pa naglalabasan ng mga estudyante.
Ayun o. Hoy, pag lumabas, huwag mo muna pansinin ah.
Oh.
Tingnan natin kung sino yung mga inaano ng mga yun. Pagsabihan natin.
Sige.
Bata-bata pa eh. Puro abang-abang na nangyayari. Saan ba yun? Ay, ino. Dito ka, uy. Tumago ka, tumago ka, tumago ka, tumago ka. Sundan natin yan ah.
Ano, mukhang nagmamadali ya.
Eh, sabi nga may aabangan daw sila eh.
Oo nga, tara.
Huwag ka masyado malikot, tara. Punta natin. Ay, nang putang ina mo, nagtatakbuhan.
Takbo-takbo pa.
Huwag ka masyado ano, pagalitan natin yan ah. Putang ina yun oh. Putang ina, ang daming batang kasama eh, no.
Oo nga, eh, dami pa, dami pa talaga kasama.
Ay, no.
Pakinggan natin yan.
Ito, abangan natin to. Oh. Sino yung nag-trigger sa akin? Abangan natin.
Stoy!
Ako muna.
Sino nga abangan? Ha? Ikaw kinang ina ka talagang bata ka. Sino, may abangan kayo, ha? O ikaw, may abangan?
Wala, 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 wala.
Wala? Kayo pinagtatakpan niyo to si Y G, ha?
Oh, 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 sino, guys, sino kaya yung ano, nag-aabang sa akin na?
Ano, sino nag-aabang? Ikaw may inaabangan. Sabi mo sa akin kung
Ay, ako ba yun?
Tanong ka pa eh.
sino, ha? Ha?
Hmm? Yung mga nangano sa akin nung nakaraan, oh.
Ha? Ikaw, itatransfer na talaga kitang bata ka.
Ay, ayoko, ayoko.
Malikot ka. Halika rito, halika dito.
Ayoko, ayoko.
Sino yung abangan mo? Ikaw mabalita.
Eh, yung mga, yung mga nang-trip sa akin kagapon, nakaraan pa.
Hoy, hoy. Ikaw mabalita, mabalita ako nakikipag-away ka, tatapusin kita. Ililipat kita ng school.
Eh, nakaraan may nanumbok sa akin eh, oh.
Hoy, ito ah, sasabihan ko kayo ah, hindi nyo na makikita to si Y G pag nakipag-away to.
Oh. Ano, sino ba yung mga ano, ikaw, ah?
Ililipat ko ng school to.
Ah, ano ka, ha?
Hoy, ikaw, halika rito, halika rito, tropa mo yan, tanga.
Dito ka lang, dito ka lang. Di ka, di ka, di kayo lalaglag niyan, huwag ka magulo.
Oo. Tara na, baka lalaglag kayo dyan.
Hoy, ikaw, abang-abang nalalaman mo.
Yan, dyan.
Kokotongan kita.
Sunod lang kayo sa akin.
Halika rito, hoy.
Oo, ayoko.
Hoy, sinabihan na kita.
Ano na naman ba yun, ha?
Sinabihan kita, wala akong problema sa mga best friend, best friend mo yan. Pero yung mga away-away o abang-abang na ganyan, hindi pwede sa akin yan.
Siyempre, may nagtatrigger eh. Malay mo, alin ako.
Y G, face the wall.
Sumasagot pa.
Oh, ayoko.
Doon.
Wala ko dyan.
Ayaw mo? Ayaw mo?
Oo, ayoko. Oo, ayoko.
Ayaw ka?
Bakit? Oo, ayoko. Ano?
Sigurado ka?
Oo.
Sinusubukan mo talaga ako.
Oo.
Face the wall.
Ano ka?
Tangina, isang araw kita papaganyanin.
Sumunod ka na.
Pag pinusuan nila to, gagawin ko isang linggo yan. Makaka-face towel ka lang dyan. Naabutan lang kita ng pagkain.
Huwag kayo.
Huwag dyan sa initan. Doon.
Hindi, dito na ako.
Doon, doon, doon.
Doon ba? Dito na ako.
Huwag kang gagalaw ha. Gusto ko nakaganyan ka lang hanggat hindi ko, hanggat hindi ko sinas...
Ano ka? Ano ka? Ano ako? Ano ako? Security guard?
Hindi ka, hindi pa, ano gusto mo? Paluin na lang kita?
Ayoko.
Oh, humarap ka dyan.
Mm. Hmm?
Humarap ka dyan. Tinangin mo, hamba ka pa. Gagawin kong dalawang araw yan pag pinusuhan nila to.
Uy, huwag yung pusuan, guys!
Isa.
Huwag yung pusuan!